Take this?
Yeah, sure. Where's the bigas? Oh. Oh, saan nakuha ni Daddy kung ano na to? Basahan.
Hi guys, this is my baby.
Proper burger ka pa nalalaman pa. Canadian ka ba? Daddy, Jollibee, fine. Lunch muna kami guys before kami punta kay Lola Park. Of course, Daddy's food is fast food. Jollibee. Punta kami kay Lola Park. Jollibee kami guys. Pag di naman kami, di ba kami yata yung pamilyang nag-Jollibee hindi nasiyahan. <laughs> Pati kami nabusog na ewan. Pero take out kami kay ano, para kay Lola Park nyo, tsaka kay Princess namin. So yun, on the way na tayo doon. At si Angie ang ating naiwan. Ano, Kev, sinasabi mo?
Ako yung una dito ka na.
We have snacks that we need to change to Tita Tessie later, ha? Kasi, ano, not crunchy anymore, but not yet expired. Back order, BO. Later na lang. Tita Tessie, guys. Ito naman ay patungo kila Lola Park niyo. Naku, where are we going to park?
There's a spot down there.
Ha?
There's a spot down there. I'll see if it's available.
Where? No parking other, di ba? Ay. Oh, what spot? Ayan, Lola Park.
We
We wish you a Merry Christmas. We wish you. <laughs> Tapos eh. Tapos may ampaw. Oh, <laughs> ampaw, kompleto. Oh, yung basket akin yan. Up. Up. And then this one to Mom. Happy New Year, Daddy. Up.
Wow! Thank you!
<laughs>
Dito, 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 dito.
Ano? Jollibee. Asa si Princess?
Sumama sa biyahe.
Saan biyahe?
Yun, namala siya.
Naniniwala ako na ang mapagmahal sa magulang mas pinagpapala, mas nabibless. So kaya naman, <laughs> Happy New Year sa ating Lola Park na nakatanggap ng bonggang-bonggang pamasko. Ayan guys, pagbalik namin may mga pinamili din kami. Bumili na ako nung pang ano natin, pang 56 natin na ano, na bigas. Kasi yung deliver kanina, 15 buko, eh, tsaka dalawang princess, ay dalawang princess, dalawang Jasmine. Princess Jasmine. <laughs> Tapos bumili kami ng mga plastic, limang bundle ng mini. Kasi ganyan kami excuse me, <laughs> ganyan kami kalakas guys sa plastic. So may mga paninda pa kami pang kay Tita Tessie. Tapos yung aming ano, inano namin, yung aming laundry. So nag-enjoy kami all in all kasi our first day, family date na family kumpleto kami. And then dinalaw namin ang Lola Park. Yan. Yeah. So ang ending, gutom kami pagdating. Ayan. Hi guys, Mami Park is here at bago tayo maging busy, tayo ay mag-vlog na. Okay? So, nakarang taon, ang mga ibinigay ko pong advice sa inyo ay kung paano mabilis na mapapalaki at mapapalago ang hanap buhay o ang ating tindahan. Pero ngayon, ang atin naman magiging advices ay paano naman natin madodoble ang ating kita. Paano mabilis na madodoble ang ating kita. Kasi yun naman ang goal natin ngayon, di ba? Yun naman ang goal natin. Now, actually, naging goal natin yun noong 2023. Kasi noong 2022, yung mga in-advise ko sa inyo, yun yung mga ginawa ko na kung paano ko mapapabilis mapalaki. At nung napalaki ko na, paano naman ako nagpadoble ng kita. At ngayon naman, ay sasabihin ko yan sa inyo. Kasi syempre, ganun talaga, no? Gagawin muna natin bago natin mai-advise. Okay? So, pero syempre, hindi mawawala ang ating shoutout. Ipauuna ko na po yung shoutout ng aking isang customer dito, no? Na si Erwin, no? Tita daw niya si Emma Perido ng General Trias Cavite. Nanonood daw siya sa akin at di daw siya makapaniwala na pamangkin niyang si Erwin na dito nakatira sa Willow Bend ay nakikita ako bumibili dito sa aming tindahan. So, shout out po Ma'am Emma Perido, no? Nangangalabit. Bakit ka nangangalabit? Chester, oh, wala na yata. Hindi, bumili ako ng isang ano. Tingnan mo dyan. May commercial, guys.
Ilan to?
Ayan. Marami-rami itong shout out ko guys, pero sana no, stay tuned sa ating vlog kasi syempre kailangan naman siya na shout out natin ang ating mga kasari, no? So shout out kay Eleanor Rosero, Mama Neng's Vlog, Veron Chill 24, Reynold Sapino 8938, Winnie Salgado, Loncy of W Kuwait, Emma Perido 3854. Ayan si Emma Perido nga, yung pamangkin niya ay si Erwin, okay? Shout out po sa inyo, shout out sa General Trias Cavite, no? User -GY3LC3XY9E.
Merce Vlog 7269, ayan. And Belana Santos, ayan. BG Support Group, shout out and Happy New Year. So next naman po ay ang isa-shout out natin, no, dito naman sa BC December 31 na ating ano, Rica Salaysay 9130, Maria Concepcion Abueva 9520, Glenn Altes, no, Eleonor Rosero again, and Laura Labajo 9779, Ellen Pilar, Gemaline Salvador, ayan, nasa wakas daw ay nag-upload na ang mami. Ano, ang suot ko dito guys ay akala mo parehas. Alam niyo po ba na napakahilig ni Mami Park sa denim dresses? Ang dami ko na pong denim dresses. Favorite ng Mami Park ang denim dresses. <laughs> Ayan. Ayan. User-UM51 5Y8 5YX81K1F. Ano ba yan? <laughs> No, ang daming ano, hindi ko maintindihan yung mga ano. Roro Chen. Aha, and okay. Next would be, hindi ko na po dinodoble yung ano, yung last upload ko kahapon po na ang ating mas maganda ang naging bentahan ng December 2023. Okay. Shout out po kay Annalyn 2054 na naka 520K na sales for the month of December 2023. Angel Ocativo 1689, no? Papuri sa Diyos at pasasalamat talaga. Mary Grace de los Santos, hi Mami Park, na-miss ko yung vlog mo. Pag feeling down ako, nanonood lang ako ng vlog mo, ready na ulit magbenta. Matagal din kasi ang naka-admit ang tatay ko, kaya hindi nakapanood. Happy New Year, Mami and Daddy Park. No, get well soon sa iyong tatay, Ma'am Mary Grace de los Santos. Kapag kami pinagdadaanan at gustong ma-inspire, manood lamang ng mga learning videos ng Mami Park. Huwag po kayong mawawala ng pag-asa. Lagi pong kakapit sa ating pananalig sa Panginoon na tayo ay kanyang gagabayan. Importante po kasi iyan, no? Importante po na lagi tayong nai-inspire, lagi tayong namomotivate, lagi tayong malakas, lalo na sa pananalig natin at physical syempre, no? Okay, happy shout out din po kay Perla Cruz, Abogado Enartes 3473 na naka 538,400 na sales. Ayan. Maraming maraming salamat. Ayan. So shout out din po sa Team SF, DTV, lahat ng mga kapatiran ko sa YT magmula pa noon hanggang ngayon. Maraming maraming salamat po. Shout out po to everybody. Shout out po sa inyong lahat. So, pag-usapan na natin kung paano natin ang mabilis na paraan para madoble natin ang ating kita, madouble ang ating sales, no? Ayan guys, nag-headset ako at binuksan ko kasi yung electric fan. Napakainit po. Kasi pagka yung electric fan ay bukas, eh, maingay. So, kaya ayan. So, syempre, ano ang goal natin? Nung nakaraang taon po, ang in-advise ko sa inyo ay kung paano mabilis na mapapalaki ang ating hanap buhay. Mabilis na mapapalaki at mapapalago. Number 1 na dyan ang consistency. Number 2 na dyan ang ating customer service at ang ating wag pag-iipon, no? So, sinali din natin doon ang acronym na tactics at binigyan natin ng mga meaning. So, ngayon, ang atin namang i-advise, ang number 1, Consistency pa rin. Panatilihin ang pagiging consistent. So, syempre, kung ano yung mga in-advise ko nung nakaraang taon, maging consistent kayo. Yan ang ating number 1 na gagawin, no? Sa lahat ng bagay. So, si Mami Park, pagdating naman po sa consistency when it comes to opening and closing, eh, consistent tayo dyan. Pero pagdating po sa hating gabi, mas pinagbutihan ko naman, no? Na overtime ang Mami Park, no? So, lahat ng mga in-advise ko sa inyo, pinanatili ko pa rin iyan hanggang sa moment na ito. Okay? So, kaya dapat consistency is the key pa rin. Okay. Number 2, mas pagbutihan. No? So, si Mami Park, sabi ko naman din sa inyo, when it comes to my opening, talagang kami, nag-o-open kami 7, 7:30, almost 8 o'clock. So, ipinagpaparaya na namin yung hindi magbukas ng sobrang maaga kasi yung health naman namin syempre ang aming iniisip. So, pero pagdating naman po sa mas pinagbubutihan, kasi number 2 po natin, mas pagbutihan, di ba? Makinig mabuti ha. So, number 1, consistency, panatilihin. At ang number 2, mas pagbutihan. So, pagdating naman po sa mas pagbutihan, ang ginawa naman ng Mami Park, dahil ito case-to-case basis to, kasi dito po, mas lalong gumaganda at tumataas ang demand, lalo na sa gabi. Kaya po, ang nangyayari, na-overtime po kami. Kasi minsan talaga po, kahit sa gusto nating magpahinga, may mga humahabol talaga ng mga customers. At lalo na kung naghahabol ako ng benta, dahil may mga bayarin po ako, may mga ahenteng dadating, so talagang hindi maiiwasan ang overtime. Kailangan po talaga. Dumadating po talaga sa ganong part ang hanap buhay, lalo pag tumataas ang demand. So kaya dapat mas pagbutihan. Mas pagbutihan pagdating po sa mga desisyon. Huwag pong impulsive, no? Bigyan nyo ng delay ang inyong sarili. Nang sa ganon, mas makaisip kayo ng mga options kung ano ang mas pipiliin yung tamang desisyon sa buhay. Huwag yung puro yabang lang, dahil sa kayabangan lang, kaya kayo nagdedesisyon. No, tatandaan nyo po, nasa negosyo tayo, hindi po tayo naglalaro. Lalo na kung bread and butter mo ang hanap buhay mo. Lahat ng desisyon na gagawin mo ay dapat kaya mong panindigan dahil may kaakibat na obligasyon. Sa bawat blessings, may responsibilidad ka na hinaharap. So, lagi pong tatandaan, mas pagbutihan, mas pag-igihan, mas galingan, mas maging matalino, no? Mas maging malakas, maayos, systematic, and organized. Okay? So, it will help you a lot sa dobleng kita na pinapangarap mo. So, sa pangatlo, don't do the same mistakes again, no? Huwag kang paulit-ulit, ha? Huwag kang paulit-ulit. <laughs> Huwag kang makulit, no? Kapag alam mong nagkamali ka na, nakaraang taon, huwag mo nang gawin ngayong 2024. Hello? <laughs> Matigas ang ulo, bata, paulit-ulit, no? So, paulit-ulit na problema ng ibang mga kasari ang salitang pagpapautang at sumasakit ang ulo. Matuto po tayong maging matigas, no? Hindi naman kailangang maging madamot, pero dahil negosyo at hindi charity ang pinasok natin, <laughs> eh dapat po ay maging habit natin ang learn to say no. Okay? So, alam niyo po kasi, kung ganun lang din naman ang lagi nating dahilan para lang mabilan, para lang magkabenta, hindi po negosyo ang pinapasok nyo at hindi po ikabubuhay ang pinapasok nyo. <laughs> Stress ang pinapasok nyo. So don't do the same mistakes again. Kapag ka po may mga naging desisyon kayo last year na nagbigay talaga sa inyo ng ika nga lesson learned, ay wag nyo nang gagawin, no? Wag na wag nyo nang uulitin. Ni subukan o ni isipin ay wag na wag dahil masama, bawal, hindi pwede. So, lagi nyo pong tatandaan yan, ha? Don't do the same mistakes again kasi the more po na mas tumataas ang demand at sales, mas the more po na ang tindahan ay makakapasok sa risky situation. Okay? So, yun po. Number 4, advance mag-isip. Dapat tayong mga kasari, tayong mga negosyante, advance tayong mag-isip. Ika nga ng mga sermon ng mga nanay, papunta pa lang kayo, pabalik na kami, pabalik-balik na kami. So, dapat ganyan tayo. No? Parang ano din yan eh, parang don't do the same mistakes again. Advance tayong mag-isip in a sense na wag magpapakakampante na walang susulpot na kakompetensya. No, yung iba kasi nagiging kampante na eh. Hindi po ganon. Sa negosyo po, hindi po dapat nagiging kampante. Kung alam niyo po ang istorya ng Kodak Company, alam niyo po ba yung Kodak Company? Yung picture-picture, no? 'Di ba? Film. Hindi ko lang po alam kung totoo talaga yung istorya na meron na po palang nag-offer kay Kodak na magkaroon ng yung ganun nga na sa cellphone po pwede nang gamitin ang tawag dito, mag-picture, ganito, ganyan. Kumbaga ba parang magiging mas modern yung dating. May nag-offer na sa kanya ng ganong concept ng na gawin sa Kodak, pero hindi pinondohan ng Kodak at dinecline ng Kodak yung business concept. Ngayon po, nagawa nung nag-offer ng business concept na isakatuparan, kaya po bumagsak ang Kodak. So, ibig sabihin, tayo, maging open-minded tayo sa mga possibilities, no, na ma-adapt natin nang sa ganon ay mabilis ang pag-asenso ng hanap buhay. Kasi wala naman pong problema kung Ginagamit pa rin natin ang traditional, effective na effective pa rin yan hanggang ngayon. However, sa makabagong panahon, kailangan nagiging marunong tayong mag-adapt talaga, no? So, wag magpapakakampante. Dahil hindi natin alam kung ano ang konsepto ng tindahan at ating magiging kalaban, ng ating magiging kakompetensya. Ano ang kanyang strategy, hindi natin malalaman agad-agad. Eh, baka mamaya, mabulaga na lang tayo. So, kaya panatilihin ang customer service nang sa ganon, kahit paano ay hindi tayo mawawala sa top list ng mga pinipili ng customer na mabilhan. So, doon naman tayo sa number 5 for the last. Oh, ang iksi lang ng advices ng Mami Park, no? Huwag mag-iipon pa rin. Nako, Mami Park, ikaw talaga, galit na galit ka sa mga nag-iipon. Bakit ba? Hindi po ako <laughs> galit. Kasi kahit naman ako, nag-iipon din ako, <laughs> no? Huwag mag-iipon kung hindi pa nagkakaroon ng probable o probability ng net income. Let's set for example po, syempre gamay nyo na tindahan nyo, no? Mostly na-advise ito sa mga established na tindahan na dahil nga ang goal natin dito mapadoble, di ba? So, wag ipon ng ipon sa jar. Wag nang ipon-ipon. No? Kapag ka sales, paikot, ibayad sa ahente, paikot, ipamili. Mag-ipon pag may net income na. Napaka-effective. Kasi po alam niyo po kung bakit. Siyempre hindi naiipit ang pera. Mas may kakayanan kang madoble mo ang stocks mo, madoble mo ang imbis na, di ba, napapabilis na natin dahil halimbawa kung tumataas ang demand, o di syempre mas mabilis tayong makaka-return of investment. Paikot pa rin ng paikot. So napaka-effective pa rin. Ito po ay para sa akin lang, disclaimer ha. Kasi po, hindi ko naman po pwedeng sabihin sa inyong hindi totoo kasi nakita nyo naman, pagdating po sa stocks, dumoble na po ang stocks natin when it comes sa mga diapers pa lang, sako-sako na po tayo, literal, sako-sako na po tayo sa mga diapers. Pagdating naman po sa ating mga kape, gatas, boxes na. Nagsisimula na rin po ako na humango ng boxes ng mga delata. Pagdating po sa ating bigas, ay kung dating pailan-ilan lang ay ngayon po sa isang linggo nakaka-20 hanggang 25 sako tayo in a week, no? So pagdating po sa mga candies na dating nakaka 3,000 lang tayo a week, naging 7,000 per week hanggang sa nakakamagkano na tayo, no? So pagdating halos sa lahat po, lalo na po sa mga downies din po. Alam niyo po ba na dito, ang mga stocks ko po dito, kapag ka po hindi ko po nabibili ng boxes, no, dahil po tamang allocation pa rin ang pinagagana natin. Pero pag susumahin po natin yan sa isang buwan, nakaka-boxes na po pala ako over pa. Doon ko na-realize, no? Ay, boxes na pala ang nakukonsumo ko, na ibebenta ko in a month. Hindi ko akalain, no? So, kumbaga ba po, yung goal kasi natin ay mas ma-provide natin ang ating ang pangangailangan ng ating mga nasasakupan. Kaya naman, Kahit hindi pa natin kaya ng isang bagsakan minsan sa isang items ng boxes, pero nabibilit nabibili pa rin. Kasama pa rin po kasi dyan ang desisyon ng delay. Tulad po ng sinabi ko po sa una, no, na magkaroon tayo ng delay, wag padalos-dalos, no, mas pagbutihan. Kasi may mga items po na ngayon mabili, sa susunod na buwan hindi na masyadong mabili. O kaya sa susunod na linggo hindi masyadong mabili. So kayo po ang makakaalam at makakaramdam niyan kung sa tingin nyo po ano ang dapat mas priority na bilhin na mas marami. Fast-moving products, you can never go wrong with the fast-moving products. Kaya po kahit mapunta halos ang inyong kapital dyan, hinding-hindi po kayo dyan magsisisi. Tulad ng Mami, pagdating po sa alak, eh dati po nakakailan lang ako isang linggo. Ngayon po nakakaano na, halos nakaka 30 to 35 case na a week, no? Pagdating po sa mga alak, dati po nakakadalawang box lang, isang box. Ngayon po nakakatatlo, lima sa isang linggo. Lalo na po ang gin. Sa isang linggo po, ang gin po nakakahalos ano po kami, 6 hanggang 8, no? Sa mga soft drinks, ganun din, nadodoble na po, no? So, pati sa mga chichirya din po, ganun, nadodoble na. Dati po, pieces lang akong kumuha. Ngayon po, half bundle to one bundle na ang aking nakukonsumo, no? Tuwing mamimili. So, talagang everything talaga ay halos na doble ngayon. Pati po sa school supplies, ganun din po. So, eto yung tanong guys, no? Dahil na dodoble na at dati sinasabi ko, 10 ang demand, isa lang ang kaya kong i-provide. And then the next naman, last year, 10 ang demand, 5 lang ang kaya kong i-provide. Ngayon po, ang goal ay 10 ang demand, at least maka 7 tayo. Kung kaya natin ang 10 sa 10, eh mas maganda. Kaya lang po syempre, iisipin pa rin natin ay hindi lang naman tayo ang binibilhan ng tao. So, masasabi lang natin na 10 ang demand, 10 ang ating maipoprovide kung tayo lamang ang tindahan. So, syempre may mga kakompetensya at may mga nagsusulputan pa rin. So, syempre doon na sila pumupunta. Kaya po dumating din tayo dun sa punto na ang naging konsepto din natin ay magkaroon tayo ng discounted or wholesale prices sa mga items natin na makatutulong sa mga kasari natin ditong maliliit na makakuha na sila sa atin kaysa lumabas pa. May kita pa din, hindi man ganun kasing laki ng retail, but ang punto pa rin doon ay naipoprovide pa din natin at mas nagiging mabenta pa rin tayo. Pagdating po sa puhunan, kasi nga po, ang dahilan din ng hindi tayo makapag talagang 100% na makapag-provide, bukod po doon sa hindi naman lahat ay bumibili sa atin, hindi naman buong <laughs> subdivision sa atin bumibili. Ang punto ko lang po is sa kakulangan din ng ating kapital dahil nagbabudget allocation tayo. So syempre, ang mami, instead na Makapangutang pa, eh, iniiwasan natin hanggat maaari nang wala tayong masyadong obligation. Pero merong mga paraan kahit obligation pa rin, no? Naghandaan na yung nagkakaroon tayo ng mga credit lines at mga consignment terms tulad ng ating mga sigarilyo. Kaya nadodoble natin ang ating orders kasi hindi natin kailangan maglabas ng cash agad-agad at mabibigyan tayo agad ng stocks. So kaya dati ang Camel ko <laughs> hindi halos mabenta. Ngayon, nadodoble na. Dati ang binibili ko lang dyan, 2 rim, 3 rim. Ngayon po, 10, minsan 15. Ganun din po sa ibang mga sigarilyo. So, we able to provide that even we are lack of capital, it is because nabibigyan na tayo ng mga consignment terms, mga credit lines, na sila na ang nag-o-offer, hindi tayo ang nag-aano. Kumbaga ba, pag nakikita kasi ng mga ahente o ng kumpanya na maganda ang credentials ng ating hanap buhay, maganda ang credibility ng ating hanap buhay, at tayo bilang proprietor, bilang entrepreneur, or bilang negosyante ay we able to meet our obligations in the right date and in a good manner, no? Hindi tayo ng economic sabotage. Alam niyo po ba yung ibig sabihin ng economic sabotage? Yung halimbawa, kung nagbabayad ka ng cheque, eh, hindi mo naman pala napondohan, tumalbog ang cheque, <laughs> pwede ka pong mareklamo, makasuhan ng economic sabotage. Ganun naman din po sa pagka kahit nagbabayad tayo ng true cash, eh syempre, eh, dapat eh, we able to meet our deadlines kahit po papaano, no? So isa din po yan sa naging dahilan kung bakit nadoble po ang aking mga stocks ay dahil sa kabila ng kakulangan ng aking kapital ay dahil po sa nagkaroon tayo ng maganda ang ginawa nating pagmamanage sa tindahan at nakikita ito ng mga kumpanya, ng mga ahente, at sila na ang nagpupush sa atin na tayo ay pupwede ng mangutang. O, di ba? Instead na mangutang ka ng pera, eh de mangutang ka na lang ng items dahil yun din naman ang ititinda mo. So, syempre, pipiliin nyo pa rin na kung ang presyo ay panlaban pa din, no? Kasi baka mamaya mataas naman din ang makukuha nyo, utang nga, mataas naman ang presyo. So paano nyo po maibebenta ng maganda sa inyong mga suki, di ba? So, syempre, right decision pa rin, ano? At huwag padalos-dalos na kung may nag-offer ng consignment, eh bigla-bigla nyo din pinatulan. So, decision making pa rin ay kailangang nasa tama, okay? So, isa po iyan sa naging magandang nangyari sa aking hanap buhay. Ang ako na ang ino-offeran ng credit lines. <laughs> Ang sarap! So, ang ibig ko lamang pong sabihin dito ay kaya po huwag kayong mag-iipon, huwag niyo ipitin ang pera para po makaikot, makarolling. Kasi ang goal natin dito, madouble ang ating kita, Para nadodouble din ang ating stocks at iikot, marorolling, madodouble din. At may possible ding madouble ang ating mga customers. Bakit? Or panay ang bili. Bakit? Kasi we can able to provide to sustain their needs. Yun po kasi ang goal ng ating tindahan. To provide, to sustain ang pangangailangan ng ating area. And at the same time, vice versa naman in our part, ay madoble ang kita natin, mapalaki ang kita natin, mapalaki at mapalago ang hanap buhay natin ng higit sa ating nakaraan na taon. So, kaya po, ina-advise ko po sa inyo yan. Mag-ipon po after your net income. Kung nais din po na sahuran ng sarili, lagi ko naman sinasabi, put in your operational expenses, no? Sahod mo, de ilagay mo sa ano mo, ilagay mo sa operational expenses mo, pwera pa yung magiging net income mo, 'di ba? Si Mami Park po kasi, hindi ko na sinasahuran kasi same lang naman eh. Basta pinag-iigihan ko lang, pinagbubutihan ko lang nang sa ganun alam ko malaki kakabigin kong kita. Dahil ganun din naman yon, magpasahurin ko sa sarili ko, kakabigin ko din naman sa net income yon, 'di ba? So ang ano ko lang, dahil meron akong tindera, so syempre yan talaga nasa operational expenses talaga ang sahod ng mga yan. Ultimo bonus, ultimo overtime niyan na kapag nagbibigay ako, nakalagay po iyan, no? So sa part naman ng Mami Park, kakabig naman ako ng maganda sa net income, masusustain ang pangangailangan ng Mami Park, no, na 70 to 75 hanggang 80,000, kasama na din ang mga extra expenses ng Daddy Park nyo. Tulad na lang halimbawa ng ang Daddy Park nyo, syempre, babayad ng mga visa, ng mga licenses. Ako naman, ganun din, no? Yung mga extra curricular expenses na hindi natin inaasahan. Taxing, ganyan. So, kumbaga ba, ay kapag ka mas magaling kang humawak ng pera, mas may possible na ang income mo ay madoble. Pagdating sa mga gastos tulad na lamang ng business expenses, syempre, walang problemang mag-cost cutting, pero ako pagdating sa pagkain, hindi ako basta nagko-cost cutting. Magko-cost cutting kami when it comes to electricity, kung di naman kailangan, mas titingnan namin magpatay, mas sinasabihan namin ng mga customers na isara or mamili muna bago kumuha ng ice cream, ganyan. Kasi ang ice cream po na doble ang demand. Eh, sasabihin nyo pong na doble ang demand, eh, syempre mas madalas ang bukas. So, yon, no? So, may mga bagay na pwedeng i-cost cutting, may mga bagay na hindi talaga po pwedeng i-cost cutting at kailangan-kailangan, lalo na kung gagamitin sa operational expenses. So, pagtitipid pa din in a sense na nasa tama, no? Kaya, maganda ang kinalalabasan. Alam niyo po, last year, kung alam niyo, kung naano niyo po, last year po ay hindi ko pa dama na ako ay magiging, paano ba sabihin? Hindi ko aakalain na last year ay magiging bread and butter na namin ang tindahan. And kung susumahin ko po ay nasa halos kalahating taon na po yata kaming na bread and butter namin ito. So kaya masaya lang ako na ibig sabihin nun, nakamit ko na yung kailangan ng tindahan. So halos, hindi lang halos, sobra pa. Nadoble ko po na yung income. Nung bago ko po naging bread and butter ang tindahan last year, hindi ko pa po nakubibit yung income po na kailangan ko. Ay ang kailangan ko lang naman po ay makakuha po ng 70 to 85,000 para masustain ang aming personal expenses dahil iyon ay bread and butter namin. Dahil magiging bread and butter namin ang tindahan. Eh nagkataon po na sumobra pa ang net income. So kaya naman po we able to pay our dream properties na inavail natin dito. So kumbaga ba, eh marami tayong nagawa, kaya nadoble ang kita natin. So kaya yan ay gusto kong mangyari sa inyo. At dahil itong mga ginawa ko na to, ina-advise ko sa inyo na ito, ay ginawa ko na early, early, ano pa, <laughs> last year pa. So ngayon ay gagawin pa natin ulit. Mas patuloy natin gagawin. At kaya ko ina-advise sa inyo kasi ngayon ko lang na-share. Dahil dati ang shinare ko, paano mabilis na mapapalaki at mapapalago ang tindahan. Ngayon naman, paano mabilis na mapapadoble ang kita at benta. Okay? So sana po ay may natutunan ng lahat at maraming maraming salamat. Shout out to everyone. This is Mami Park and this is Team Park. Fighting! Mwah! Bye! Makukulit na yung mga bata. Busy na kami!